Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon, nandito tayo pa rin sa pabahay ng gobyerno dito sa Naic, Cavite. At ituturo ko kayo sa isang bahay ng gobyerno na pinaayos ng beneficiary ng pabahay ng gobyerno. So nilagyan niya ng second floor at makikita nyo kung gaano kaganda yung naging development. Siyempre sa pagsusumikap ng kanilang pamilya, eh, napag-ayos nila o napaayos nila yung bahay na ibinigay sa kanila. Pero ano ha, <laughs> inulit ko, bigay yung siya kasi yun yung term na ginagamit na pagka ini-award o inire-relocate kayo sa mga pabahay kasi nga siyempre walang nilalabas na pera, pero pagka nakatira na kayo dito, eh babayaran nyo rin yung bahay. So paunti-unti, no, sa mas mababang halaga kumpara sa mga private subdivision, yung sa abot kaya. Okay, so yun, nandito na tayo sa harap ng ano, sa gate niya at ipakikita ko sa inyo, sama kayo, ituturo ko kayo sa development ng isa sa mga pabahay ng gobyerno na pinaganda, pinaayos ng beneficiary. Okay, so ilipat natin yung camera natin. So ayan, makikita nyo, ito yung parang terrace ng kanyang bahay. Makikita nyo, naka second floor na at ayun na, makikita ninyo na talagang napaka-elegance na ng dating ng ayos ng bahay niya. Okay. So ayan, ito yung entrada niya. Usually, nasa corner lot siya. So ito yung main road, daanan talaga yung bahay niya. At ito na yung panaka
Okay, so ito yung veranda ng bahay niya. Makikita nyo kung gaano kalaki at kaganda yung veranda ng bahay niya.
Okay, so ayan. Ito yung harap. At pasok tayo. Okay, so ito na yung pinto pagpasok sa bahay ninyo. Ah, bahay <laughs> ninyo, bahay ng beneficiary. At yung pinto ang pagkakagawa ay naka-sliding siya, oh. Ayan, oh. So, naano niya rin yung espasyo kasi hindi na yung parang hinahawis yung naka-sliding siya. Ayan, oh. Oh, kaya naka-space saver din siya gawa ng pinto ay naka-sliding na. Sliding door yung pagkagawa. At ito na, pasok na tayo. Sis, pasok na kami sa bahay <laughs> mo, sa bahay nyo. At ayan po yung bahay nila. At makikita ninyo, so ito yung sala at ayun yung dining area. At ito na yung second floor ng bahay nila. Nakalok, hindi naman usually, hindi nyo naman to sis pinaano, no? Yung pinataas yung ano talaga, as is pa rin lang to, parang nilagyan nyo lang to na second, oo.
Pero ano na talaga niya? Lookable.
Lookable na talaga yung bahay. So ayan, kikita ninyo. At yun, papaalam tayo kay sis kung okay lang na umakyat sa taas <laughs> para makita din natin. So ayan, oh.
Kita nyo? Ang ganda. Lumuwag at saka isa pa makikita nyo rin, yung hagdan na ginawa papunta sa second floor ay ang tawag dito is spiral. Spiral, ano bang tawag? Stair, no? Yung ginawa, yung hagdan. O nga naman, no? Kasi kita nyo, napakaliit ng espasyo na na-occupy niya dito sa sala para na sa ganun, mas lumuwag pa yung sala. So, ayan, oh. Kita nyo, di ba? Ang galing. So, maganda rin yung design, ng idea nung may-ari ng bahay na to dahil yung espasyo talaga ay na-consume niya. Kumbaga napaluwag niya yung pabahay ng gobyerno. So, ikot tayo dito at yan, papakita naman natin dito sa kabilang side. So, ayun, makikita ninyo. Napakaganda at napaka-elegante. And at the same time, meron dito parang ano nga, at dito hindi na nila binuo. So parang merong yung hangin, parang iikot, the same time mataas nga. Yung ano ng pagkakakisame dito, hindi nila sinakop talaga. Kaya parang nakakahinga ka. Parang hindi ka suffocate. Parang maaliwalas yung dating ng bahay. Kasi hindi nila sinarado talaga. Binigyan pa rin nila ng espasyo. Okay, so ayan, no? At yun, pupunta tayo na sa kusina. Ah, nilipat din nila yung CR. Nilagay na nila doon sa likod extension. Sis, pasok ako <laughs> dyan. So, nilipat na nila yung CR sa likod din at makikita niyo yung ginawa nila sa kusina na nila. Ito na yung kitchen talaga nila. So, ang galing. Tapos, ayun, CR. Nakakatuwa at nakaka-inspire na ganito yung ginawa na nila. At yun, no?
Pinaghati.
Oo nga, ito pa. Ah, shower, tapos yung sa ano lang.
Ito. Ayan.
Ah, ang galing. Oo.
Kasi minsan nag-aaway sa umaga, sino mauuna.
Oo nga, no. Tama nga no <laughs> pala, no. Kung maliligo at the same time, kung dudumi, kakadumi ka na rin kaagad, di ba?
Bilisan mo kaya, bilisan.
Oo nga. <laughs> Ang galing, ang galing ng naisip. Ah, ayos yun ah. Okay, ang galing. Maganda yun. Idea na yun, no? Pinaghiwalay yung shower room at saka dun sa, tawag dito, sa kumpisalan. <laughs> So, ayan yung bahay at sis, akyat ako sa taas. Okay lang. Ayan, papanik tayo dito sa kanilang spiral chair, stair. At yun, panik tayo. Saktong-sakto pala ito.
Ang maliit ang tao.
Oo nga. <laughs> Saktong-sakto. Ayan, nandito na tayo sa, tawag dito sa second floor at yun, may kwarto. Oh, galing.
Ayan, yan ang kwarto ng aking anak. Ayan.
Nilagyan ng kwarto, pakaakyat ng kwarto. So, bali dalawa yung kwarto. Uy, makakatayo ka rin pala talaga.
Oo, inano pa nga yan eh.
Oo.
Hindi pa nga yan isinagad doon kasi nilagyan pa yan ng plywood saka yung insulation para hindi mainit.
O kasi tinan niyo yung height ko. Wait, lipat ko yung camera natin para So yung height ko ay 5'11".
Oo, di ba?
So halos 6 footer na ako pero ayan pa oh.
May space
Mataas pa, nakakatayo pa ako dito sa taas at yun, dalawang kwarto yung
Hindi pa Hindi pa yan sinagad doon.
ano dito sa taas. Oo nga.
Ano, inano lang talaga yun para may space.
Kaya tsaka maganda yung ano. Yan, oh. Dito na tayo sa taas at ito yung baba. So dalawang kwarto yung nagawa nila. So ayun. Ah, nagawa lang sila ng patwalk. Ang galing oh. <laughs> Tapos parang veranda na rin tong style oh. Patingin do parang overview papunta sa gilid. So ito yung master bedroom, no? At yun, pupunta na tayo sa terrace nila. Ay, ang lapad pala dito, sis.
Oo, 60 by 40 kasi. Oo.
Grabe, oh.
Diba, dito kami nagmi-meeting nung dati nagmi-network pa ako sa Opti.
Oo. Oo.
Dito kami niyan, dito kami nagmi-meeting.
Oo.
Minsan nga, natutulog kami yan, sabay-sabay doon.
Dito.
Oo, yung mga dumadayo sila.
Grabe, ang laki, no? Ayan, makikita.
Tapos dito, tanaw Meron.
Ah, meron pa.
Oo, tanaw ko siya doon.
Ah, oo nga, no? Ayan, no?
Tanaw
Oh, ang galing, oh.
Doon.
So, ito na yung terrace ng ano, kabilaan. Ay, hindi ka rin may ilang, no, sis, no? Sakto lang din yung ano, no?
Oo.
Ang ganda naman ng pagkakadesign. Sino ba yung parang dito, interior designer nitong
Hindi, yung mister ko lang. Siya lang may ano.
nag-create ng idea?
Oo, nakaano yan. Kumbaga, hindi pa nga yan totally ganun.
Oo.
Kasi hindi ko na kaya ng budget.
Ganda.
Nawala na kasi yun. Kaya, kaya kung ano na lang yung naka-design, parang kinost-cutting ko na lang.
Ah, oo, na ano na. Oo.
Ang importante, lumabas.
Oo, matapos. Pero, kikita niyo, ang ganda. Ayos pa din. So, ang ganda, oh.
Ako na lang kasi matapos na wala.
Ganda, no? Ang lapad dito sa taas. Kung makikita niyo, kung nandito kayo, talagang, tsaka, sarap pala dito. <laughs> Presko. Ang hangin, sis.
Lalo na pag ano, kasi akala mo dito Tagaytay. Kasi pag
Oo, no? Ayun, oh. Ayun, makikita ninyo at saka makikita niyo yung kisame niya. Meron pang parang ano bang tawag dyan sa design niya na yan. At ito yung sahig at ito yung buong taas niya. Ayan, oh. Lipat natin. So, ayan. Parang mas malaki itong ano ng bahay na to compare yung sa mga ngayon na ano.
Ha? Kasi nasa corner lang ako. Malaki talaga
Ah, oo, no nga pala.
Kasi pag corner lang, usually, mapapalawak mo.
Oo nga, ano.
Pero kung nasa inner ka, kasi hindi mo naman may papaganda dito.
Ayun, oo. Kaya, oo,
Hindi, eh, hindi to pwede.
sa bagay.
Wala kang space.
Oo nga. Kay Sister Christina kasi parang, Oo.
Oo, yan kay Sistina, di ba? Ang liit lang.
Oo.
Ganon.
Kaya parang,
Siya, parang inner lang.
kaya naman pala. Ito, laki oh. Lapad oh. Parang pwede kang mag-ano <laughs> dito. Magtakbuhan.
Sabi ko nga, binabalak ko palagyan ng CR dito.
Oo.
Pagdating ng mabayaran pa ng bahay.
Oo.
Para, oo,
Oo nga, no?
Pwede nga.
Magano ko ng hagdan pababa.
No. Pwede nga, no? Galing.
Kasi sasarado ko lang ito kasi sarado na lang yan.
Ah, pwede nga kasi meron ka na rin naman, naka-provision ka na. Pwede. Ganda. Lapad, oh. So, na-amaze <laughs> ako kasi ang ganda pala talaga nito. At yun, yung kapitbahay niya rin, eh, nagpaayos din. Bagong gawa din. Siyempre, eh, sa tagal na nakatira, nagsusumikap naman talaga yung mga residente, yung pamilya, para mapagbuti nila, mapaayos yung mga bahay na ibinigay sa kanila ng gobyerno. Pero yun nga, may bayad din talaga yung bahay. So, siyempre, paunti-unti, kapag nagkaroon ng extra, so paayos dun sa bahay.
Alam mo, dumating kami dito, ang pinto, mga sira.
Mga sira.
Kaya kami makatulog kasi ang bintana, ang yung mga jalousie.
Kaya, oh.
Ah, huwag na.
<laughs> So, ayun, ayun nga, makikita nyo, napakaganda. So, ayan, nakikita nyo, oh, kung gaano kaganda dito sa taas. So, parang model lang tayo dito. At
Dapat na ito, palalagyan pa namin ko ng ano eh, hagdan na ganito, stainless steel.
Ah, oo. Ah, oo nga.
Mula doon, kasi ito dapat mula doon.
Oo nga, no?
Ang problema, wala na. Kaya hindi na natuloy.
Ayun lang, Ah, pwede na yun, sis, kung paano mo, hindi ka na magbubutas dito. Pwede ka na lang dito pala mag-ano. Oo nga, oh. Kaya, oo nga, no? Magandang idea din yun, sis, oh. Kasi, ano, hagdan ka na lang, paakyat dito. Ayan, oh, sa gilid yan, oh.
Yan, dito dapat.
Kaya,
Kaya wala na.
so malay mo, pagka nakagraduate na yung anak mo, <laughs> eh, hindi natin maano yung panahon. Katulad ganito, di ba, iba? Di ba? Eh, di naman natin alam yung bukas. Ayun, oh, ganda, oh. Galing, oh. Tsaka, sakap mo yung hangin. Kasi parang open space siya dito. So yung hangin, mukhang kahit saan, mapa-north, <laughs> mapa-east, mapa-west, eh talagang papasok yung hangin dito. Kaya napaka-presko. Parang ang sarap magtambay dito. Yan, makikita ninyo. So mukhang nagtatagal na ako dito sa terrace ng <laughs> may-ari ng bahay. Usually, ang tagal ko nang iniisip to. Medyo parang kailan, nakaraan ba ako nag-ano sa'yo, Lee, no? Kinapalan ko na kasi talaga yung mukha ko. <laughs> Ang tagal ko nang naiisip to. Matagal na ako usually nagpaalam kay sis na kung pwede, ma-house tour ko yung bahay niya para maipakita ko sa mga kababayan natin na yung mga pabahay ng gobyerno sa pagsusumikap ng mga beneficiary, eh, mapapaayos, mapapaganda mo nga lang talaga. So yun, nasa sa inyo na lang ho talaga yun. Kasi kung hindi kayo magsusumikap, eh, hindi kayo kikilos, o hindi na, eh, Kita nyo naman, hindi magbubunga yung pabahay na ibibigay sa inyo. Ayan, nakikita nyo kung gaano kaganda. Diba? At nakikita nyo rin dun sa baba. So, kayo na lang bahala maging, tawag dito, creative. At the same time, eh, gutom talaga. Kapag ka nganga ka na lang, hindi ka <laughs> kikilos talaga, walang mangyayari. Okay, so yun sis, baba na tayo at medyo baka hindi na ako <laughs> bumaba dito. At yun, nagpapasalamat tayo sa may-ari ng bahay dahil pinaunlakan niya tayo na ma-house tour tayo sa kanyang bahay. At yun, siyempre napakabuti naman ng may-ari ng bahay dahil talagang inikot niya tayo.
Nice din naman yan dito.
Diyan sa kabila, no?
Dito.
Kaya, oo, no? Kaya ito, sa kabila.
Relaxing.
Oo. Ay, <laughs> may videoke pa kung sinong gustong mag-videoke, eh. Kumanta na at ito yung pinaka, ay, ito, oh, yung baba, no? Oo, ano?
Kasi parang sa
Oo. Kaya, same lang ito. Lapad talaga. Ganda. Laki. Makikita ninyo na talagang lumaki. Tapos nga ito eh, sliding door na. Kaya parang hindi na siya kumakain ng espasyo. Tutulak mo na lang. Pagpasok mo, hindi na hahalang pa yung pinto mo dito pag pasok mo, pagtulak mo. Kundi, ayun na. Kita nyo? Wow! <laughs> Ang ganda, di ba? At yung makikita nyo yung loob talaga. Kita nyo kung gaano kaganda. So, kayo na lang talaga magde-design, magki-create para mapaluwag yung bahay ninyo, mapaayos. The same time, eh, yun na nga. At yung kakaiba din kasi yung CR niya, parang ngayon din lang ako naka-experience na hinati niya yung para sa shower room at saka para dun sa conference room. So, pinaghiwalay niya. Kaya napakaganda. Kung medyo kailangan mo nang gumamit ng conference room, di ka na maghihintay na matapos yung nagsha-shower kasi nandoon na sa shower room. Kung gusto mo naman mag-shower, open ka na doon sa ano na yan. So, yun. At siyempre, tatapusin na natin yung ating tour dito at naistorbo na natin yung may-ari ng bahay. So maraming maraming pong salamat sa may-ari ng bahay, kay Sister Doray, dahil pinaunlakan niya tayo na mapagbigyan na maging topic natin yung kanyang bahay na sa pagsusumikap nila, sa pagtutulungan ng kanilang pamilya, inapaayos ho nila ng bonggang-bongga itong bahay na to. Para sa akin, bonggang-bongga kasi makikita nyo na talagang parang yayamanin na talaga yung dating ng bahay. <laughs> Wala bang <laughs> Pero kayo na ang magdi-decide yan, no? I-comment nyo kung ano yung masasabi ninyo dito sa isang bahay na na-tour natin, na kumbaga naipakita natin sa ating video. So kung talagang napakaganda.
Okay, so yun, maraming salamat siyempre una sa may-ari ng bahay, kay Sister Duray, na pinagbigyan niya tayo. The same time, maraming salamat sa mga nagsasubscribe, sa mga nanonood sa ating YouTube channel, at sa mga nag-views sa mga videos na ina-upload natin sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At siyempre, inuulit ko, sa may-ari ng bahay, maraming maraming salamat sa iyo, Ate Duray, dahil pinagbigyan mo ko. Kinapalan ko na lang talaga mukha ko, ang tagal ko nang iniisip to. Pero talagang hindi ko na matiis. Parang ilang beses ako padaan-daan dito. <laughs> Sabi ko, <laughs> kailan kaya ako makakapagpaalam na maging content ko yung bahay ni Ate Duray. So ayun, sa wakas, nagkaroon tayo ng lakas ng loob. <laughs> Nakiusap sa kanya at yun, at napaka-approachable din ni Ate Duray dahil parang ang gaan, pagsabi ko parang no problem, no problem, no problem. Parang <laughs> walang kahassle-hassle, hassle-free, ika nga talagang maayos, is napaka-smooth na kausap ni Ate Duray. Parang hindi ka magkakaroon ng stress, pag-aalinlangan, pag-aalala na baka mapahiya ka, no? Na kung pwede makuna natin, ma-video yung bahay niya. So yun, maraming maraming salamat uli sa inyo lahat. Thank you po, Ate Duray. Salamat. <laughs>